Hi guys! Nandito po kami sa Tainan City. Day off po namin ngayong araw na to. So tumitingin po kami ng aking jowa bells ng gold. Gusto namin pong bilhin. Sobrang nakakaakit itong mga gold na to. Para balang araw, mapapakinabangan namin po ito. So yun nga po mga guys, kung yung gusto nyo pong kumuha ng gold dito sa LA Jewelry, dito lang po matatagpuan sa may Tainan City, sa may malaking building. Papasok lang po kayo dito sa loob, makikita nyo na po yung tindahan ni Ate Dang. So meron nga po dito mga kwintas, hikaw, pati na rin bracelet na kung gusto nyong bilhin. So pwede din po siyang hulugan at maghahanda lang po kayo ng ARC at yung down payment po. Kapag bumili po kayo ng gold, malaking pakinabang ito balang araw. Alam niyo yon. Sa kapag tumaas ang rate ng gold, pwede mo din itong ibenta sa kanila. So yun nga po mga guys, kung gusto niyo pong kumuha ng hulugan, basta eh yung legit ka at marunong magbayad po. Kaya kami pauwi na, so ipapakita ko ngayon ang store ni Ate Dang. Meron din po pala silang cellphone, pwede kang kumuha rin din po dito. So ayun nga po, yun po si Ate Dang. Ganda niya, no? Hi Ate Dang! Ito yung ano, yung mga cellphone. Sa tapat niyan, eh yung jewelry shop niya yan. So matatagpuan lang yan dito guys sa malaking building. Dating black building, ngayong white building. So guys, bye-bye!